Mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, one thousand three hundred tauhan ng P C G magsasanay bilang election board members sa B A R M M elections.
Headline.
D O E pinag-aaralan ang potensyal ng white hydrogen na natuklasan sa Palawan bilang energy source.
Headline.
Dating Pangulong Duterte naging masaya sa pagbisita ni V P Sara at Kitty Duterte.
Headline.
Grupo ng mga aktibo at retiradong heneral, suportado ang imbestigasyon sa flood control projects.
Headline.
Interim rele- release muling hiniling ng kampo ni dating Pangulong Duterte sa I C C.
Headline.
Sa International News, Thailand mas pinaigting ang laban kontra iligal na droga.
Headline.
Sa Sports News, Kai Sotto, tuloy-tuloy ang paghahanda kasama ang Koshigaya Alphas sa panibagong season ng Japan Basketball League.
Headline.
At sa ating Showbiz News, Jolianne at Korean producer na si Ziv nag-collab para sa isang pop soul hit.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Huwebes, August twenty-one sa taong twenty twenty-five. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, isang positibong balita ang hatid ng Department of Health ngayong linggo dahil mula sa halos dalawang daang kaso ng leptospirosis kada araw sa kasagsagan ng tag-ulan, bumaba na sa zero admission per day ang naitala o naitatala ng National Kidney and Transplant Institute o N K T I nitong linggo. Personal na binisita ni D O H Secretary Ted Herbosa ang ilang pasyente ng leptospirosis na sa kasalukuyan pa rin nagpapagaling sa N K T I. Karamihan sa kanila ay na-admit noong mga nakaraang linggo pero ngayon wala nang bagong kaso natanggap ang ospital kada araw nitong linggo. Sakop ng Zero Balance Billing Program ng administrasyon ang mga leptospirosis patients na nakakonfine sa basic accommodation kaya't wala silang kailangang bayaran sa ospital. Tiniyak din ng D O H na nananatiling nakaantabay ang mga pampublikong ospital sa bansa para sa emergency response, lalo na't uso pa rin ang mga sakit gaya ng waterborne diseases, influenza-like illness, leptospirosis at dengue o wild diseases tuwing tag-ulan. Ang zero admission per day ng leptospirosis cases sa N K T I ay isang magandang senyales ng pagbuti ng kalagayan ng kalusugan sa bansa. Pero paalala pa rin ng D O H, iwasan ang baha at panatilihing malinis ang kapaligiran upang hindi na muling tumaas ang kaso at bilang ng namamatay dahil sa leptospirosis.
Sonshine News Blast.
Samantala, dinagdagan ng Department of Agriculture ang site para sa twenty pesos per kilo ng rice program ng pamahalaan. Layunin nito na makinabang ang mas marami pang Pilipinong magsasaka. Matatagpuan ang mga bagong site sa Laoag City sa Ilocos Norte, Roxas City sa Capiz, Baloy, Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, San Jose Occidental, Mindoro. Binigyang diin naman ng D A na malapit nang makakuha ng parehong benepisyo ang mga mangingisda. Ang mga unang target na lugar para sa kanila ay ang Lucena City sa Quezon, Zual sa Pangasinan at Navotas City. Ayon sa D A, halos two point nine million na mangingisda ang kwalipikado sa twenty pesos per kilo ng rice program. Nakatakda itong ilunsad sa August twenty-nine, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, D O E pinag-aaralan ang potensyal ng white hydrogen na natuklasan sa Palawan bilang energy source. Si Faith Agustin magbabalita.
Ang white hydrogen ay likas na nabubuo at natatagpuan sa lupa na maaaring iproseso at gawing alternative fuel source. Matagumpay na isinagawa ng Department of Energy ang reconnaissance survey sa Palawan bilang bahagi ng nationwide initiative ng ahensya upang tuklasin ang potensyal ng natural hydrogen sa bansa. Pinangunahan ng technical team mula sa Energy Resource Development Bureau at Energy Research and Testing Laboratory Services ang pagkuha ng water, gas at rock samples sa mga hot springs at outcrop sa Sofronio Española, Narra at Puerto Princesa City sa Palawan. Sa mga lokasyong gaya ng Case Hot Springs sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa at Bato-Bato Hot Springs sa Barangay Calategas, Narra, lumabas ang positibong indikasyon ng natural hydrogen na maaaring makatulong sa layunin ng Pilipinas na magkaroon ng malinis at sustainable na pagkukunan ng enerhiya bukod pa sa Malampaya Project. Isinagawa ang aktibidad sa tulong ng Mines and Geosciences Bureau Mimaropa, Palawan Council for Sustainable Development at mga lokal na pamahalaan ng lalawigan. Samantala, sasailalim pa sa masusing laboratory analysis ang mga nakuhang sample upang matukoy ang potensyal nito at upang gabayan ang mas malawak na estratehiya ng D O E para sa clean energy transition ng bansa. Ang Palawan Survey ay kasunod ng unang pagsusuri na isinagawa sa Zambales at Pangasinan noong Hunyo, kung saan kinolekta rin ang baseline data mula sa mga hot springs sa Mangatarem at Botolan. Layo ng mga aktibidad na ito na magsilbing paghahanda para sa kauna-unahang training sa bansa para sa native hydrogen exploration na inaasahang dadaluhan ng mga local at international experts ngayong taon. Sa pamamagitan ng mga makabago at siyentipikong inisyatiba, muling pinagtitibay ng D O E ang kanilang paninindigan para sa ligtas, malinis at sariling likas na enerhiya para sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Ito si Faith Agustin, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sonshine News Blast.
Balita naman, one thousand three hundred tauhan ng P C G magsasanay bilang election board members sa B A R M elections. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Malugod na tinanggap ng Philippine Coast Guard ang pagtatalaga ng Commission on Elections sa kanila bilang bahagi ng Electoral Board sa B A R M elections. Ayon kay P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab, mayroon na silang operational plan upang masiguro ang maayos at ligtas na daloy ng halalan.
Po nito is yung pagbibigay po ng high resolution imagery at saka yung
Bukod sa training mula sa COMELEC, nagsagawa na rin ang ahensya ng paghahanda bago, habang isinasagawa at matapos ang eleksyon.
natin ang po ng ay maaari po tayong pagbibigay po ng report. We will be ensuring for this election the safety not only of our uh, personnel but also yung mga elections paraphernalia po na gagamitin po natin. And of course, we also considering that ito pong uh, area na po ito is mostly a coastal mun- uh, municipalities. We will be ensuring, sir, the conduct of security patrols para po sa uh, uh, B A R M elections po.
Ibinahagi naman ng opisyal na mahigit isang libo at tatlong daang P C G personnel ang itinalaga upang magsanay bilang election board members.
Yes, handang-handa na po ang Philippine Coast Guard, Asec Weng. Actually, uh, meron na po tayong one thousand three hundred personnel na itinalaga po dito. So we are just waiting for the formal training that we will be receiving um, from the COMELEC.
Bagaman hindi pa ibinibigay ng COMELEC ang formal na training curriculum, inaasahan nilang ito ay sesentro sa mahalagang aspeto ng halalan tulad ng electoral laws, neutral conduct, crowd control at voter protection. Ayon sa opisyal, ang mga tauhang itatalaga ay manggagaling sa Luzon upang hindi maapektuhan ang kasalukuyang operasyon ng P C G sa Mindanao. Ang apat na regional districts ng P C G ay susuporta rin sa B A R M Regional Office para sa maayos na implementasyon ng halalan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nabawi ng mga operat- operatiba ng Southern Police District o S P D ang bag ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Erwin Garcia na ninakaw sa isang restaurant sa Pasay City noong Agosto labing-walo ngayong taon. Ayon sa pulisya, na aresto sa follow-up operation ang isang babaeng suspect na nakilalang si Hazel Java Delante, apat na apat na taong gulang, residente ng Bacoor City, Cavite. Inamin umano nito na siya ang lookout habang tinatakas ng mga kasamahan ang ninakaw na bag gamit ang isang Toyota Innova. Nabawi mula sa kanya ang mga personal na gamit ng opisyal kabilang na ang Louis Vuitton clutch bag, iPhone sixteen Pro Max, mga identification card, A T M card at iba pang dokumento. Gayunman, hindi na na-recover ang perang kasama sa loob ng bag. Sa C C T V footage, nakilala ang pitong iba pang kasabwat na ngayon ay tinutugis pa ng mga otoridad. Kinilala ng pulisya ang pinuno ng grupo na si Nemi Torrefiel Lopez na matagal nang sangkot sa salisid na modus. Patuloy na ang uh, follow-up operations ng S P D at Pasay City Police laban sa iba pang miyembro ng grupo na nananatili at large. Ang naarestong suspect ay isa sa ilalim sa inquest proceedings.
Sonshine News Blast.
Samantala, nagsagawa ng Maritime Air Patrol o MARPAT missions ang Aviation Regiment and Philippine Army sa coastal areas sa North Uh, Northeastern Luzon. Ang nasabing hakbang ay bilang pagsuporta sa Maritime Domain Awareness mula Agosto labing-sais hanggang labing-walo ngayong taon. Sa tatlong araw na MARPAT mission, pinalipad ng, ng Special Mission Aviation Company ang Cessna one seven two L saklaw ng misyon ng Archipelagic Waters at Territorial Seas na bahagi ng Aurora, Isabela at Cagayan, Kalayaan Group of Islands at Philippine Rise. Ang MARPAT missions ay regular na ginagawa ng Aviation Regiment upang uh, masigurong nabibigyan ng proteksyon ang karagatan na sakop ng Pilipinas at panatilihing ligtas at epektibong nababantayan ang teritoryo ng bansa sa anuman o anumang uri ng banta.
Sonshine News Blast.
Pansamantalang sinuspindi ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-iimprinta ng mga balota para sa kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ito'y kasunod ng pagpasa ng Parliament Bill three five one o ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of twenty twenty-five kung saan nai- o nare-realign ang pitong distritong orihinal na nakatalaga para sa lalawigan ng Sulu. Ayon sa advisory ng COMELEC na inilabas nitong Miyerkules ng gabi, ito ay suspendido hanggang sa susunod na abiso. Inaasahan sanang sisimulan ang pag-iimprenta ngayong Huwebes, ngunit ipinagpaliban muna ito upang bigyang daan ang pag-aaral ng COMELEC en banc sa magiging epekto ng nasabing batas. Ang, ang Parliament Bill three five one ay isang amyenda ng o sa naunang Bangsamoro Autonomy Act five eight na ipinasa ng Bangsamoro Transition Authority noong twenty-eight ng Pebrero taong dos mil twenty-four.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, nagbabala ang Department of Health o D O H sa publiko na mag-ingat sa mga fixers sa Zero Balance Billing o C o Z B B. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, dapat maging alerto ang publiko sa isang scammer na ginagamit ang programa para makapag o makapangloko at kumita sa masamang paraan. Giit nito, walang fixer ang programa at wala ring text message na pinapadala ang D O H tungkol sa implementasyon ng Z B B. Dapat anya diretso makipag-ugnayan ang publiko sa billing section ng mga D O H hospital para sa pag-avail sa mga programa.
Sonshine News Blast.
Samantala, grupo ng mga aktibo at retiradong general suportado ang investigasyon sa flood control projects. Si Paul Montibon magbabalita.
Nananawagan ang Association of Generals and Flag Officers Incorporated sa Malacanang na magtatag ng hiwalay na fact-finding body na susuri sa umano'y irregularidad sa mga flood control projects. Nauna nang ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mahigit limampu't limang libong flood control projects na umano'y natapos na, ngunit nananatili pa ring problema ang mga pagbaha sa bansa dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon. Ang tanong ng taong bayan, nasaan ang mga flood control project? Ayon sa grupo, hindi rin nila masikmura ang ganitong uri ng pandarambong sa kaban ng bayan, bagay na dapat na anya itong siyasating mabuti sa pamamagitan ng isang fact-finding body. Naniniwala ang grupo na ang korupsyong ito ay hindi lamang banta sa pambansang seguridad, kundi direkta itong nagdudulot ng panganib sa buhay at kabuhayan ng publiko. Nauna nang nangako ang Pangulo na hahabulin nito ang mga nasa likod ng anomalyang ito, habang ang Senate Blue Ribbon Committee ay nagsimula na ng pagdinig at naglabas ng subpoena laban sa mga kontratistang umanong nakinabang sa dalawampu hanggang dalawampu't limang porsyentong kickback sa nasabing mga proyekto sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Bilyong-bilyong pisong pondo para sa flood control project sa twenty twenty-six, pinuna. Si Margot Gonzalez para sa balita.
Sa gitna ng kontrobersiya sa flood control projects, bilyon-bilyong piso pa rin ang gustong ilaan ng gobyerno para sa programa. Sa proposed twenty twenty-six national budget, two hundred fifty billion pesos pa rin ang ilalaan para sa mga proyekto kontra baha. Si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, una nang pumalag at sinabing hindi pa rin daw nadadala ang pamahalaan.
Gusto na naman ni B B M, ano, ilang bilyon-bilyon para sa flood control itong taon na ito. May hindi pa nadadala itong sila. Na itong mga congressman natin ay pinapasok talaga sa Appropriations Act nila dyan. Pasok na naman ng flood control dyan sa twenty twenty-six. Hindi pa nga nas-, nasusolve. Tinatanong kung ano, anong ginawa niyo sa pera ng twenty twenty-five, ha? D P W H?
Si Navotas Representative Toby Tiangco sinabi naman na ang korupsyon ang kailangang ihinto at hindi ang proyekto sa flood control.
The problem with flood control is the corruption. The, the project is not bad. Di ba? It's the corruption that's bad. So we have to stop the corruption, not the project.
Ang ilang taga Manila, diskumpiyado na sa proyekto, lalo pat sa mga anomalya ay nababanggit ang mga kongresista na siyang mismong tumatalakay sa pambansang pondo. Anila, mahirap nang makontrol ang korupsyon sa gobyerno.
Uh, para sa akin, mahirap na maawat yung korupsyon. Yung para sa mamamayan, sa mamamayan nilalagay.
Ang nasa isip ko pag mga ganyan, talagang hindi nawawala yung mga korap na yan. Ah, talagang yung project, imbis na one hundred percent na bibigay nila yung pondo, nagiging thirty percent na lang siguro, ganun. Yan po pagkakaalam ko sa mga kurakot na yan.
Hindi na matatanggal yan kasi kaugalian na ng Pilipino yan. Kahit sabihin mong, eh, kumbaga ilabas nila, so tulad ako, kung ako ang humahawak niyan, masisilaw ka sa pera. 'Di ba? So maglalabas ka pero hindi lahat.
Tama naman yung sabi ni ano eh ni Senador Marcoleta kay Sir B B M, no? Kapag nga naman maglabas si Sir B B M ng project, kung po pwede sana may uh, naka-assign na ano, taga-palasyo na civil engineer na lisensyado at saka architect na mag-inspection, yun yun ba talaga ay kailangan na ano, uh, i-construct na uh, gagawin ano, uh, flood control project or kaya dike. Kasi na, na napanood ko kagabi sa balita eh, na dapat talaga ilagay nga naman sa tama yung budget or uh, naka-implement na talaga sa Malacanang Palace, no? Kasi yung paglalagay kasi sa Ano, sa mga project na flood, flood controls po, eh kailangan uh, matino din yung contractor.
Tapos sa mga kongresista naman, sila na yung mismong gumagawa ng mga batas, sila pa mismo yung mga napakakurakot. Ang dami nila.
Giit pa ng ilang residente, hindi alam ng mga kurakot na napakahirap na mabahaan at ang mga ito patuloy lang daw sa paglustay ng pera na galing sa mamamayan.
Siyempre, pag uh, bahain, ma'am, hindi tayo makapag-hanap buhay. Kasi takot tayo sa mga sakit, gaya ng leptospirosis. Mahirap din, mahirap din. Yun nga eh, ang problema, ang daming budget na sinasabi sa balita na nawawala. Tapos wala din pala, nawawaldas lang ng mga, mga politiko natin.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, interim release muling hiniling ng kampo ni dating Pangulong Duterte sa I C C. Si Jason Rubrico magbabalita.
Yes, I was with V P today. Um, actually, it was a very cheerful and lively visit today because syempre, uh, nakitaan sa mong papa, iyang mga girls. Actually,
Ganito inilarawan ni Veronica Kitty Duterte ang pagbisita nila ni Vice President Sara Duterte sa kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands nitong Miyerkules. Kwento pa ni Kitty, muling bumalik ang pagiging palabiro ng dating Pangulo nang makita silang mag-ate.
Ayun, nakasmile. And then, uh, syempre, nag, nagbeso kami, nagmano, nag-hug, and then sabi niya, my little girls.
Ayon kay Kitty, bagamat payat ang kanilang ama, maayos naman itong kumakain at mahigpit na binabantayan ng staff ng detention center. Dagdag pa niya, nais ng kanilang ama na sabay-sabay siyang madalaw ng lahat ng anak.
We are waiting on the schedule of Cong Pulong and Vice Mayor Baste as of now. So, uh, actually, no, medyo, uh, everything was kind of rushed. So, we are still arranging it. But I think it's either, uh, by, uh, by the end of the month or next month. Uh, sasabay kaming apat kasi yun yung special request ni P R R D.
Samantala, muling inihain ng kampo ni dating Pangulong Duterte ang kanilang mosyon para sa interim release sa hindi tinukoy na bansa. Sa apelang inihain noong August nineteen ng kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman, tiniyak nito na handang sumunod si Duterte sa anumang kondisyong ipapataw ng korte. Nasa The Hague rin si V P Sara upang personal na makipagpulong sa mga abogado ng dating Pangulo at talakayin ang paghahanda para sa Confirmation of Charges hearing sa Setyembre. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Mas pinatibay ng Thailand ang kanilang hakbang laban sa iligal na droga kasunod ng naging anunsyo ni Acting Prime Minister Phumtham Wechayachai na itinuturing na pangunahing prioridad ng bansa. Sa kanyang pagbisita sa Chiang Mai, inilunsad niya ang kampanyang No Drugs, No Dealers Toward Zero Drugs Thailand. Mula noong Oktubre ng nakaraang taon, nakapagtala ang mga otoridad ng bilang ng mga nasabat na umabot sa two hundred twenty-two million meth pills, eleven tonelada ng crystal meth, halos dalawang toneladang ketamine, two hundred kilo ng heroin at one hundred fifty-five kilo ng opioids. Sa parehong panahon, mahigit twenty thousand na suspect ang naaresto sa higit twenty-two thousand na kaso ng droga at halos isang libong warrant ang ipinatutupad.
Sports, Sports News Blast.
Matapos ang higit pitong buwan, nagsimula na mag-ensayo si Kai Sotto bilang paghahanda nito sa pagbabalik court sa panibagong season ng Basketball League sa Japan. Sa isang post ni Kai na may caption na "Slowly but surely," makikita itong nag-workout mag-isa. Enero ngayong taon na magtamo ng torn anterior cruciate o Uh, cruciate li-, uh, ligament o A C L injury si Kai sa kasagsagan ng laban sa pagitan ng Koshigaya Alphas at Seahorses sa Mikawa. At sa buwan ding iyon ay sumailalim ang seven foot three player sa operasyon at tuloy-tuloy ang kanyang recovery hanggang ngayon. Noong buwan ng Mayo, inanunsyo ng left ng left-handed big man ang pagper-, pagperma nito sa panibagong kontrata sa naturang kupunan. Sa twenty twenty-four twenty twenty-five season ni Kai, nakapag-average ito ng thirteen point eight points, nine point six rebounds at two point zero steals and one point three blocks. Magsisimula naman ang twenty twenty-five twenty twenty-six Basketball League season sa October three ngayong taon at magtatapos sa May twenty-seven, twenty twenty-six.
Showbiz News Blast.
Nagbabalik sa O P M scene ang rising Filipina singer na si Julian Salvador at kasabay ng kanyang comeback ay isang bagong single kasama ang Korean producer na si Ziv. Ang kanta na pinamagatang Kuryente, isang pop soul song na nakasentro sa kwento ng First Love na inilabas sa pamamagitan ng Sunny Music Entertainment. Isa itong modern pop soul track na bunga ng kanyang unang international collaboration ngayong taon. Ang collab song ay isang kantang puno ng emosyon at energy. Tampok dito ang soulful boy, uh, voice ni Julian na sinamahan ng fresh at stylish na production ni Ziv, na kilala sa kanyang trabaho na K R and B at K-indie music scene. Si Jolianne ay isang Cebuana singer-songwriter na nakilala sa R and B pop scene. Nagsimula naman ang kanyang career sa industriya noong twenty fifteen sa isang reality singing competition. Inilabas niya naman ang kanyang debut single na Sublime noong twenty twenty-one at inilabas noong January thirty-one, twenty twenty-five ang debut E P ng Palin Girl. Laman ang anim na tracks na sumasailalim sa kanyang self-discovery at emotional growth.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the sun, when you are in the midst of trouble and you are calm and you are not afraid, that is when you know you have peace. Kapag ikaw ay nasa gitna ng kaguluhan at ikaw ay kalmado at hindi ka natatakot, doon mo malalaman na ikaw ay may kapayapaan.
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Huwebes, August twenty-one sa taong twenty twenty-five at sa muli po, sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten twenty-six Sonshine Radio Manila, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairil Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.